Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang Bagyong Kabayan na posibleng lumakas pa sa mga susunod na oras. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si PAGASA Weather Forecaster Veronica Torres. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa inyo, pati na rin po sa ating mga taga-subaybay.
Ma'am Veronica, nasaan na ang bagyo ngayon at saan saang lugar sa bansa nakataas ang wind signals?
Opo, sa kasalukuyan or kanina alas 4 ng hapon, yung sentro nitong si Kabayan ay nasa may layong 315 kilometers east-southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. And yung mga nakataas na tropical cyclone wind signal, may wind signal number 1 tayo sa may southern Leyte, sa may Leyte, southern portion ng Samar, southern portion ng Eastern Samar, Cebu, kabilang na ang Camotes Islands, Bantayan Islands, Bohol at Siquijor. Sa Mindanao area naman, yung mga nakataas na signal number 1 ay sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, northern portion ng Davao Oriental, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Agusan del Sur, Davao de Oro, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern at central portion ng Davao del Norte, Davao City, northern portion ng Cotabato at ang northern portion ng Maguindanao po.
Thank you po sa mga detalye. Kailan po inaasahan ang landfall?
Opo, sa kasalukuyan, pwedeng maglandfall itong si Kabayan either tonight or tomorrow early morning sa may coast ng Surigao del Sur o kaya Davao Oriental.
Kung inaasahan po natin maglandfall tonight or tomorrow morning, hanggang kailan naman po magpapaulan sa bansa ang Bagyong Kabayan?
Inaasahan nga natin itong si Kabayan dahil yung posible nga siyang tatawid dito sa may Mindanao, Visayas area. So yung mga malalakas, kung sa mga malalakas na pag-ulan, posible ito hanggang around Tuesday afternoon. Pero posible pa rin naman ito magdala ng mga light to moderate with at times heavy rains, posible until pwedeng this week around Wednesday.
Okay po. Eh, last na lang po, no? May susunod pa bang bagyo bago po matapos itong taon?
Sa kasalukuyan, ang base kasi sa analysis na ating mga kasamahan, pwedeng isa hanggang dalawang bagyo yung pwedeng pumasok o mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility. So, hindi natin tinatanggal, although wala naman tayo na monitor na other low pressure area na malapit sa atin, hindi naman natin tinatanggal yung posibilidad ng isa pang low pressure area or bagyo na pumasok sa ating area of responsibility bago matapos yung taon.
Maraming maraming salamat, PAGASA Weather Forecaster Veronica Torres.